Monday morning sa aking mga kumare, kumpare, kanegosyo, kasari. Time check is ten thirty-three A M December nine, twenty twenty-four. Christmas is waving! sixteen days to go before Christmas. Ayan, ang bilis na ng araw talaga. Hindi na natin mapipigilan talaga ang papalapit na Kapaskuhan. Kaya naman, sa aking mga kasuper, kumusta naman ang ating bentahan dyan? Ngayong buwan ng December. Kasi dito sa aking tindahan ay napakatumal. Pero thanks God pa rin, kahit papaano ay bumibenta pa rin tayo. At dahil nga tagtumal, panigurado ay hanggang February na yang tagtumal na yan. Kaya naman, meron tayong paalala sa aking mga kasuper, kasari, kanegosyo. Pati na rin sa aking mga kumare, kumpare. <laughs> Kasi meron na tayo karanasan last year. So, sige, dagdag ng mga stock, di, di ba, dito sa ating tindahan. Hindi lang last year, so yung mga nakaraang taon pa. Kasi nga expect natin kapag ganito mapaparating yung holiday, eh talaga naman alam natin na taglakas ang ating tindahan. Kaya naman, ah, napa, napapabili tayo ng marami sa ating paninda. Lalo na kapag maraming mga papromo sa ating mga grocery store na mga pinupuntahan. Hindi natin mapigilan na bumili, lalo na kapag may mga pa-discount, yung nakakasave ka. Minsan kahit alam natin na hindi naman fast moving, napapabili tayo. Dahil nga nakasave ka. At dahil iniisip natin, nadagdag kita natin yun. Well, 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 mali po tayo mga ka-super kasari. Dahil nga tagtumal talaga ang December. Kaya naman ang ating pamimili ay kailangan limitado lang. Huwag tayo mag-i-stock ng marami. Kasi kadalasan yan, yung mga fast-moving items din ay biglang nagiging matumal for the month of December to February. Lalo na sa pagpasok ng Fe-, uh, Jan- January ay talaga naman sobrang tumal niyan. Talagang halos iiyak ka sa mga dami ng mga na-expired na mga paninda mo sa iyong tindahan. Kaya paalala na sa ating mga kasuper dyan na huwag po tayo mag-i-stock ng marami. Lalo na napakamahal ng mga bilihin. Sayang naman kapag meron tayong mga ma-expired na mga paninda. Ngayon pa lang o November pa lang nga, ramdam na natin talaga yung tumal ng ating tindahan. Kaya naman sobrang nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon dahil uh, lumalampas pa rin naman ako sa quota. Yung as in na tipo na maghapon, napakatumal, halos walang bumibili. Tapos pagdating ng hapon, doon naman tayo medyo bumabawi ng benta sa ating tindahan.
Kaya naman, ultimo sa mga debote ay halos hindi umuusad. Kaya naman, kung minsan talagang napipilitan akong patayin yung ref ko sa gabi. Kasi nga iniisip ko, sayang naman ang kuryente na dire-diretso ang kain ng kuryente, pagkonsumo ng kuryente, tapos ang ating mga debote, ultimong yelo ay halos hindi na natin napapaubos. Expect na talaga natin kapag ber months yan, kadalasan ay tumal months. Yan ang lagi nating itatak sa ating isipan, tayong mga sari-sari store business owner. Kaya congratulations sa mga kasuper ko na bentang-benta sa lahat ng buwan, lalo pag ber months. Napakaswerte nyo at napaka-blessing ng inyong tindahan kapag taglakas sa mga ganyang buwan. Nakaraang taon, uh, bumili ako ng marami akong stock ng mga noodles, mga dilata, yung mga basic needs ba na kailangan natin sa araw-araw. Pero talagang hindi ko inaasahan na meron pa yata akong mga na-expired noon na mga pansit canton pati mga noodles. Kaya naman ngayong uh, December, eh talagang natuto na ako na hindi na muna ako bumibili ng pangmaramihan. Kadalasan ang binibili ko na lang ng mga ultimo mga noodles, di bali nang bumili ako araw-araw, take for five pieces na lang. Kahit na mga fast moving yan. Okay lang na bumili tayo sa araw-araw ng ating mga fast moving items. Kasi nga ay hindi naman natin i-expect yan na talagang dumarating yung tagtumal kahit sa mga fast moving ay nagiging matumal yan. Okay lang na mapagod tayo sa pamimili sa araw-araw. Basta ang mahalaga, hindi tayo malugi sa ating tindahan, sa ating maliit na negosyo. Napakaliit lang ng kinikita natin sa ating negosyo. Tapos hahayaan pa ba natin na malugi tayo? Siyempre, hindi, di ba? Kadalasan ang dahilan niyan kung bakit nagiging matumal, siyempre ang mga tao ay, lalo na pagpasok ng January, ang mga tao ay kakatapos lang siyempre kadalasan ng mga ng gastusin, kaya mga tao nagtitipid ang mga yan. Parang tayo lang ba, di ba? Ah, papasok ang gastusin, nagtitipid na rin tayo. Lalo na after ng gastusin, wala na tayong mga pera niyan. Kaya after ng Pasko yan, maghihintay na naman ng sahod ang mga tao bago na naman uh, mamimili. Ngayon pa nga lang eh, karamihan eh, ubos na yung mga thirteen month pay nila. Ang hindi lang natin mawawala na stock sa pagpasok ng Pasko or kahit na after Pasko ay syempre yung sigarilyo. Kasi ang sigarilyo hindi naman basta-basta yan nasisira. Kaya kahit na malaki ang puhunan niyan, bawing-bawi tayo sa kita niyan. Dahil ang mga tao Kahit taghirap, eh talaga naman, pagdating sa bisyo ay hindi mawawala sa kanila yan. Di bali na silang walang makain, basta makapagbisyo lang, di ba? Real talk. Kasi yun naman talaga realidad ng mga tao. Di baling wala na makain ng pamilya, basta meron lang silang pangbisyo. Happy na yung mga yarn. Di ba? Kaya kahit sa mga alak ay okay lang na mag-stock tayo kasi hindi naman basta-basta nasisira. Kahit na malaki ang puhunan yan. Sulit pa rin naman yan sa atin. Basta yung mga ibang mga basic needs natin, ah, bawas-bawasan na lang natin. Huwag na lang tayo magpapaakit sa mga papromo. Yung mga sabon, okay lang yan kasi hindi naman yan basta-basta rin na-expired. At saka araw-araw din talagang binibili yan ng mga tao dahil araw-araw, lalo na yung mga ibang kapitbahay natin ay araw-araw talaga silang naglalaba kasama na yung mga Fabricon, Downy, Zonrox, at iba pang mga ginagamit sa ating paglalaba o paglilinis. Okay lang na mag-stock tayo ng marami niyan. Ang importante, alam natin na hindi naman basta-basta yan na masisira. At yung alam natin na talagang ginagamit sa araw-araw ng mga tao. Kasi bilang sari-sari store business owner, alam natin yan kung ano yung mga mabebenta kahit na sa panahon na tagtumal. Kaya kung ano ang alam natin na pwede natin i-stock, kagaya ng ating shampoo, ay walang masama niya na mag-stock tayo na marami. Basta pagdating sa mga shampoo, meron din naman dyan ng mga slow moving, depende sa ating location, at kung ano lang mga fast moving na lagi talagang binibili ng mga customer natin, yun lang ang dadamihan natin. Katulad na lang nitong Sunsilk na sa bandang uluhan ko. Napaka fast moving talaga ng Sunsilk, lalo na yung kulay pink. Ang daming bumibili niyan. Kasi ako man, eh, gamit ko talaga yung Sunsilk. Dahil nga maganda sa buhok, malambot sa buhok, mabilis makahaba ng buhok. Oh, Sunsilk, beke naman. Hmm. <laughs> Kahit man lang papasko dyan, Sunsilk. <laughs> So, hanggang dito na lang mga ka-super, kasari, kumare, kumpare. Sa akin mga ka-super, more benta, more blessing to come. Muli ay mag-ingat at bawas-bawasan po natin ang pamimili ng sobra sa ating tindahan dahil nga tagtumal months. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye.